Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Arnel Dimapilis, shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Pagkatapos, isang bagong problema ang darating. Yun lang, gusto mo bang bilhin ito o hindi? Kung hindi mo bibilhin ito ay katulad ng sinabi ko noon, lahat ng ito ay sinabi at tapos na. Kung hindi mo bibilhin, parang walang sense, ito ay tungkol sa pag-target pa rin, kaya bakit hindi mo ito samantalahin at samantalahin? Total isa itong tipikal na sirang garapon. Pagbili, paano kung nagkataon lang talaga ang lahat? Bagamat totoo na ang iba ay pinupuntirya ako, ang tanong, ano ang ibig sabihin ng iba na tina-target ako sa ganitong paraan? Hindi ito maisip ni Han Sanchen sa ngayon, ni hindi niya ito maisip. Kung tutuusin, kung ikaw at may pinupuntirya ka, hindi na kailangan ng ganito. Kung tutuusin, walang pakinabang sa kanya na ay target ang ganitong bagay. Sa makatuwid, hindi talaga maintindihan ni Han Sanchen kung ano ang layunin ng pag-target sa kanya. Sa makatuwid, tila sa ilang mga pananaw, masyado akong nag-iisip. Well, dahil medyo nag-isip ako, at ngayon na mayroon akong bagay na bagay para sa akin, sa palagay ko ay wala akong problema sa pagbili ng aking sarili. Ang Han Sanchen ay may isang ulo, na medyo mas malaki sa dalawa. Tila napansin ni Joe Yung ang pag-aalinlangan ni Han Sanchen, kaya lumapit siya at mahinang nagtanong, anong meron, Kuya Su? Nasa nakakahiyang sitwasyon ngayon si Han Sanchen na gusto ito ngunit hindi ito masyadong gusto, dahil si Joe Yung ang nagkusa na magtanong, naisip ito ni Han Sanchen, at tila hindi makatwiran na huwag samantalahin ito. So, he smiled and said, okay lang, medyo nalilito lang ako ngayon. Kuya Su, ano bang nangyayari sa'yo? It's 3 rounds, parang nakadirekta sa akin, pero parang hindi, so, to tell you the truth, medyo namamaga ito, tell me, should I continue buying or not? Buy it, parang medyo high profile, may mga nakatagong dragon at nakakunot noong tigre sa lugar na to, parang hindi makatwiran kung paulit-ulit akong sumulpot nang hindi ko alam kung ano ang maganda, pero wag mo nang bilhin, medyo kawawa naman tong bagay na to.
Pagkarinig ni Joyong nito ay agad siyang tumawa. Pagkatapos ng mahabang panahon ay pinag-alala ito ni Kuya Su, sa pananaw ni Joe, kailangan niyang bilhin ito. Nakangiting sinabi ni Joyong, kung tutusin, ang bagay na ito ay napakasimple, kapag bibili ng isang bagay, dapat kang palaging bumili ng bagay na nababagay sa iyo, kung ano ang kailangan mo. Dahil nababagay ito sa akin, wala akong maisip na dahilan kung bakit hindi ko ito dapat bilhin. Gayunpaman, mauunawaan ni Joe ang mga alalahanin ni Kuya Su, at may perpektong plano si Joe. Kuya Joe, magsalita ka ng tapat. May iilang kapatid si Joe, at medyo maganda ang pagkakaibigan, pero hindi sila malapit sa atin ngayon, may sarili silang maliit na bilog. Nakangiting sabi ni Joe Yong, I mean, hayaan mo silang tumulong sa pagkuha ng litrato, para sa akin at sa iyo, hindi ako dapat tumanggi. Sa ganitong paraan, maililipat ang focus ng audience. In this case, once the things are taken, there will not be as much limelight as you worry about, what do you think? Ang mungkahi ni Joyong ay, syempre, isang bagay na hinihiling ni Han Sanchen. Feasible ba ito? Masyado bang mahihirapan ang mga kaibigan mo, Kuya Joe? Ngumiti si Joyong at sinabing, medyo masyadong magulo para sa kaibigan ko, pero, tulad ng sinabi ko, magkaibigan din kami, at out of personal relationship, kailangan kitang tulungan dito. Sinabi ko sa iyo noon ang tungkol sa pamumuhunan sa iyong relasyon, at kailangan kong subukan ang lahat ng aking makakaya upang matulungan ka, kaya hindi ito problema. Sa isang salita lang, hindi na nakatiis si Han Sanchen, gayunpaman, kahit na ano, dahil may isang tao upang ibahagi ang presyon para sa kanya, at sa parehong oras ay makukuha niya ang gusto niya, walang pakialam si Han Sanchen. Hindi nagtagal, nagpadala si Joyong ng isang kaibigan para makipag-ayos sa malayong sulok. Matapos marinig ang bilin ni Joyong, nagtaas din sila ng presyo para makatipid. Gayunpaman, tila dahil hindi na sumali si Han Sanchen, ang buong bagay ay nagsimulang mawalan ng kontrol, umabot sa sukdulan ang pagnanais ng lahat na magpigil ng ilang round ng walang aksyon, at biglang nagsimula ang laban. Ang presyo ng Blood Jade ay direktang tumaas mula sa isang amethyst hanggang higit sa 30 milyon sa loob lamang ng ilang minuto. Medyo hindi nakapagsalita si Han Sanchen. Mga kapatid, kung gagawin mo ito, tila kahit na ang pamamaraang ito ay hindi masyadong ligtas. Total hindi naman niya kayang gumastos ng ganito. Sa kabutihang palad, pagkatapos ng 40 milyon, wala nang tumawad, at sa wakas ay nakuha ni Han Sanchen ang bagay na ito ng medyo ganap at ligtas pagkatapos ng pagdurugo. Tapos, sa fourth round, nababaliw na si Han Sanchen. Isa pang bagay tungkol sa pagpino ng armas. Ano tawag doon, Magic Jade? Ang bagay na iyon ay isang napakahusay na material na gumising sa material mismo.
Ayon sa pagpapakilala ng Master of Ceremonies, pagkatapos gamitin ito, gagawing mas dalisay ng mga dekalidad na magic weapon ang kanilang mahahalagang materyales. Ang bagay na ito ay parang isang uri ng katalista, mas mabuti ito, mas makakatulong ito sa iyo na i-maximize ang epekto nito. Ang 3,000 tao ni Han ay manhid at apat na gulong, at lahat sila ay tila ginawa para sa kanya. Pero kapag pinag-isipan mong mabuti, hindi ka makakasiguro na ikaw ang pinupuntirya nila. Pagkatapos ng lahat, ito ay maaari ding maging isang espesyal na sesyon ng pagpino ng armas. Bumili o hindi, Kuya So. Lola, nakarating na ako sa pagbili nito. It doesn't make sense to not buy it, buy it. Nagngangalit si Han Sanchen. Anyway, maraming pera sa account, kung may maitutulong man sa Panguax, tiyak na hindi magdadalawang isip si Han Sanchen na gastusin ito. Kung tutuusin, kung may mangyari man sa kanya ngayon, o kung mapupunta siya ng malalim sa nasusunog na Bone City, si Panguax ang magiging isa sa mga maaasahan niyang kasamahan. Sige, aayusin ko agad. Ngumiti si Joyong at saka nagsalita sa katabi niyang kaibigan. Maya-maya, nagsimula na ring magbid ang Magic Jade. Matapos magbayad ng mahigit 30 milyon, matagumpay ding nakapasok ang bagay na ito sa bag ni Han Sanchen. Pagkatapos ay dumating ang ikalima, ika-anim at ikapitong round. Good guy, nasaksak mo lang talaga yung iba sa butas. Ang tatlong round na ito ay pawang gawa sa mga materyales sa pagdadalisay ng sandata, at halos manhid ang 3,000 tao ni Han. Gayunpaman, tiyak na dahil sa pamamanhid, ganap na nagpaputok si Han Sanchen. Dalawa sa mga round ay na-auction ng iba, sa isang round, hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko at direktang binayaran ang presyo. Sa tatlong bagay, ang pinakamataas ay ang Purple Firestone na binayaran ni Han Sanchen, na nagkakahalaga ng mahigit 100 milyon. Ang bagay na ito ay maaaring magpino ng anuman sa anumang kalidad. Narinig ko na ang Purple Flint na bato na ito ay may ilang uri ng sinaunang kapangyarihan na maaaring isama sa sandata sa panahon ng proseso ng pagpino. Anyway, ang daming sinabi ng MC, and Han Sanchen was already in a rhythm where he seems to understand, but not as if he didn't. Siya ay nasa estado ng pamamanhid, basta sasabihin mong kapaki-pakinabang, pagkatapos ay bilhin ito. Basta sabi mo very useful, then for Han Sanchen, you can buy it at a high price. Honestly, Kuya Su, although this is a guess, although this guess is indeed a bit outrageous, but having said that, I really don't think the owner of the famous store is your friend. The direction of this auction parang to, halata naman, sinusubukan kong ibenta ito sa iyo. Haha, hindi kaya matagal na kaming palihim na pinagmamasdan ng may-ari ng tindahang ito at alam niyang may hawak kang walang kapantay na mahika. Sa makatuwid, sinusubukan mong i-push ang sarili mo sa ilalim ng kahon para magamit mo ang lahat.
I stuffed it into this auction just to please you. Finally, hehe, for the sake of face, why don't you give him some magical skills? Posible ba ang hula ni Joyong? Siyempre naman, pero kung iisipin mo pa ng konti, medyo nakakahiya. Anyway, things have come to this. I have shot 7 of the 12 rounds by myself. I have decided na kahit ano pa ang pakay ng kabilang partido, at kahit na arrangement or coincidence, in short, for me, as long as it is something useful to me, I don't care about it, I just buy it anyway, sabi ni Han Sanchen. Lubusan niya itong naisip, kung may gustong ayusin ang mga bagay para sa iyo, kailangan mong tanggapin ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa makatuwid, sa halip na mag-isip ng labis dito, mas mabuting tanggapin na lamang ang sitwasyon at harapin ang mga pagbabago sa pamamagitan ng pananatiling hindi nagbabago. Anyway, hindi naghirap si Han Sanchen sa proseso ng paghihintay. Brother Su, I absolutely support what you said, you can feel free to bid, pag naubusan ka na ng pera, wala ka na dapat sabihin, tutulungan kitang makuha agad, sa auction, as long as it matching your values, to put it bluntly, then one word, do it. Medyo superior si Han Sanchen, nang harapin ang mga salita ni Joyong, tumango siya nang hindi nag-iisip, okay, basta ang bagay ay angkop, pagkatapos ay gawin natin ito. Maya-maya, dumating na naman ang ikawalong round. Sa pagkakataong ito, lalong walang magawa si Han Sanchen. Dahil medyo espesyal ang round na ito, tila nag-iba na rin ang direksyon, ang bagay na ito ay walang kinalaman sa Han Sanchen, ngunit kung pag-iisipan mong mabuti, magugulat kang makita na ito, hindi pa ba ito nakatuon sa Han Sanchen? Libo-libo, ang sining ng pagdadalisay ng mga armas. Sampin ito, isang aklat na partikular na idinisenyo upang magturo sa iyo kung paano pinuhin ang mga armas. May Double Dragon Cauldron si Han Sanchen, so theoretically speaking, syempre magagamit niya itong sikretong libro. Pagkatapos ng lahat, ang orihinal na layunin ng Double Dragon Cauldron ay ginamit ito upang gumawa ng mga elixir. Ito ay palaging isang bagay na winks. Later, when I used it to refine weapons, it was really just for my own use sometimes. Sa makatuwid, hindi na kailangang gumamit ng gayong mga banal na bagay. Hindi siya dalubhasa sa sining ng pagdadalisay ng mga armas. Sa makatuwid, ang paraan ng pagdadalisay ng sandata ay talagang ang kasanayang kasalukuyang kailangan ng Han Sanchen. The point is, parang hindi mo kaya kahit hindi mo bilhin, total ang sitwasyon mo ngayon ay ang dami mong nabili, kung hindi mo matutunan kung paano makamit ito, ito ay tila hindi makatarungan. Sinulyapan ni Han Sanchen si Joyong at gusto niyang ipagpatuloy ang pagtatanong sa kanyang mga kaibigan na bilhin ito. Ang resulta, nang lumingon ako, nakita ko ang lalaking ito na pilit pinipigilan ang kanyang ngiti.
Hindi maituturing na galit si Han Sanchen, tsaka parang medyo nakakatawa yung nangyari ngayon pag naiisip niya. Bumili. Diretsyong nagutos si Han Sanchen. Bale ang lola niya, isang salita at isang iniisip lang niya ngayon, iyon ay, gawin mo na lang sa akin. Tumango si Joyong, at ilang saglit pa, nagsimulang kunan ng litrato ang sekretong libro, at halatang napakalinaw kung sino ang haantong sa mga kamay nito. Pagkatapos, sa ika-9 na round, ika-10 round, at maging ang ika-11 round, direktang kumilos si Han Sanchen at kinuha ang mga samsam ng walang anumang dugo. Medyo napahiya si Han Sanchen, mayroon lamang 12 round sa kabuuan, at siya ay nakagawa ng 11 round sa kanyang sarili. Parang ang sarap sabihin na naglalaro kami ng auction ng lahat, pero habang naglalaro kami, mas nagiging sariling one-man party si Han Sanchen. Lahat, ang 11 round ng auction ay umabot sa isang yugto. I believe that everyone should have gained a lot at this stage, everyone will have their own laughs after buying what they want. Good guy, I think this is an ordinary scene, but in the current situation, lalong nagiging awkward si Han Sanchen habang pinapakinggan niya ito. Total siya lang naman ang namimili sa buong biyahe. Hindi niya alam kung masaya ang iba o hindi, pero isa lang ang sigurado niya. Ibig sabihin masaya talaga siya. Lahat ay tinangay. Then the next is the last round of the regular round. Of course, as the finale of these 12 rounds, the next thing is really amazing. Lahat, hulaan mo kung ano ito. Damn, hindi na naman siya weapon refiner diba? To be honest, we have some opinions, your auction is all about weapon refining. I think you might as well focus on the whole theme and call it a weapon refining conference, this is outrageous. Tama, kung sasabihin mong hindi maganda ang bagay na ito, hey, ito ang pinakamahusay sa pagpino ng armas, ngunit kung sasabihin mong ito ay mabuti, kung bibilhin natin ang bagay na ito at ibenta ito, hindi ito magiging ganoon kadaling ibenta. Panipi, sa katunayan, ang mga bagay na ito ay may pinakamataas na kalidad, ngunit sa usapin ng negosyo, hindi naman sila madaling ibenta. Kapag mayroon kang isang propesyonal na katapat, maaari ang pagiging epektibo ng bagay na ito sa pinakamataas nito. Kaya, ito ay nakatakdang magkaroon ng mga limitasyon nito. Lahat, naiintindihan ko ang kalooban ng lahat, ngunit sa pagkakataong ito ay ang may-ari nga ng nayon ang sadyang nag-ayos nito, bawat bagay ay ang pinakamagandang material sa bukid. Ang pinakamahalagang bagay ay pagkatapos na ang 12 round nito ay konektado sa serye, ito ay hindi rin magagapi. It is a system, a complete forging system. If you all join in this set, then this thing may be a priceless treasure sa mga nangangailangan.
Ang paliwanag na ito ay makatwiran, ngunit ito rin ay nagpapahirap sa maraming tao. Dahil obviously, pinag-usapan ito ng Master of Ceremonies, kaya ang mga bagay sa 12th round ay halatang related sa pagpino ng armas. Gayunpaman, maaaring ito ay medyo kahanga-hanga, pagkatapos ng lahat, ito ang magiging huling link ng buong 12 round at ang saradong loop ng set na ito ng tinatawag na mga bagay na nagpapadalisay ng armas. Ang bagay na ito ay lalong naging katawa-tawa at kasuklam-suklam, ngunit nagsimula itong ganap na pumukaw sa interes ni Han Sanchen, ang eksklusibong may-ari ng 11 round. Ngayon, mayroon na tayong huling mga regular na item sa auction.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!